Halo-halo. Masarap sa tag-init. Tag-init na nga talaga. Walang pinipig kuya yung isa ha. Ayaw ng pinipig nung isa eh. Naglalagutukan daw. <gasps> Dikaskas. Yelong gawa din pala sa ano. Ha? Ano, lima agad?
Isa lang.
Ah, akala ko lima agad eh. Ha?
Masyado namang madami.
Ay, hindi. Ilang ga kayo? Be, ikaw laang.
Ayaw nila eh.
Ay, nasakit na daw ngipin. <laughs> Eh di, pilitin mo.
Pilitin mo yung ina.
Ang talas ng ano ni kuya, oh. Yan ang literal na ano talaga.
Nakakalating kilo mo ito.
Kalahating kilo mo, <laughs> yan ang dami. Ah, di ba may pakulay pa.
Eh, ano to, mga arnibal ng saguya.
Oo. Panunaw din kasi yan eh.
Oh, mabilis siya matunaw.
Pantunaw. Oh, di ba? May takalan din ng gatas. Ala, inilahat na ni kuya. <laughs> Yummy! Tayo, Angel, tatluhin mo na. Lugi sila. Ayaw niya nang may pinipig. Masarap nga ito eh, may pinipig.
Nasaan yung wala pinipig?
Yan.
Ito.
Mm-mm.